Okey. Magandang araw sa inyong lahat, 'no? Mga Bisayang dagko. <laughs> Yun, mga Bisayang dagko, maayong adlaw ninyong tanan, no? Diha sa Visayas ug Mindanao, no? Ah, siyempre sa Katagalugan, magandang araw sa inyong lahat. So ayan, piyestang piyesta na naman tayo. <laughs> Ha, alam niyo ba yun? Ah, alam ko after nung, ah, sub sub, ah, committee hearing na yon ni Pimentel ay, ah, madaming mga vlogger ang nag, ah, bigay ng mga, ah, men-, mensahe, no? Mga pinopost nila. So tayo ngayon lang, pero hayaan niyong panoorin, no? Hayaan niyong panoorin ito. Aha. Yan, no? Ah, sabi ko nga, piyesta na naman. So sa wakas dumalo si Duterte o si Digong, no? So pakinggan natin yung, ah, pagsalang ni, ah, Senadora Hontiveros, no? Sa kanya. Kumbaga, isa lang ito sa mga sa dami ng mga, ah, tinanong sa kanya at, ah, pinagbigyan siya ng, ah, Senado, daldal ng daldal. Pero dito kinumpronta na siya ni, ah, ah, Senador Risa Hontiveros. So pakinggan natin.
In October twenty twenty-one about assuming responsibility for the war on drugs, do you take responsibility for the death of Carl Anthony Nunez, Mister Chair?
<clears throat>
Alam mo, yung, yung policy, ma'am, ah, ah, hindi mo nakuha yung ano yung policy ng presidente.
<chuckles>
Nakuha ko po, policy maker din po ako.
I was talking about the policy.
Hmm.
I take full responsibility yung sinabi ko na war on drugs.
You said, sir, you can hold me responsible for any death.
Pero kung magpasok, mag- magpasok ka ng specific crime, hindi pwede yan.
Yes, sir. You spoke about you spoke about specific crimes.
At saka, kung sabihin ko, I will take full responsibility, magdating tayo sa korte, hindi naman tatanggapin yan.
<laughs> <coughs> Excuse me. <clears throat> <chuckles> Kita niyo na, napikon si Kagwang. <chuckles> Ha? Tumaas na ang boses. <chuckles> Kakahiya, ano? Ah, parang uh, pinapakita niya yung pag pagkaberdugo niya, no, sa Senado. Babae yung kausap pero tingnan mo ang kabastusan, ano? Ituloy natin, hayaan natin yung kanyang, ah, ah, pag-uugali.
Well, Mister Chair, and if the resource person could keep his uh, volume and pitch to a
Yun.
Mister Chair. You're trying to pin me down on ill...
normal level. Mister Chair, you have you are pinned down by your own statements of October.
Uh, wala. No, no, you cannot. You have to pin me down law, eh, lawfully.
No, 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 Mister Chair. I'm not trying to pin you down on
The, the
What, what,
air.
exchanges are no longer productive, so hearing
suspension?
Mister Chair.
is suspended.
Do not pin me down on semantics.
Okay.
<chuckles> 'Yun. <chuckles> Ah, napilitang, ah, mag, ah, suspende 'no, mapil napilitan silang tumigil pansamantala. Ah, siguro nag-usap-usap sila sa mga panahon na 'yan. Pero yun na nga ano, tandaan natin resource person lang 'yang, ah, si Digong na 'yan. So, ang dapat itong Senado, mga miyembro ng komite ang masusunod. Pero tingnan niyo kung paano siya, ah, umasta ano. So, i-advance natin ng konti kasi alam natin na anong tawag nito, alam natin na humaba mahaba itong, ah kuwento at pagpigil. So, i-advance na lang natin ano, i-play natin ng play, i-forward natin ng i-forward.
Yan, Carl Anthony Nunez, ah, itatanong ko rin dapat si Althea Barbon na four years old, at si Carl Arnaiz, at si Reynaldo de Guzman alias Kulot, ah, sa na na-confirm sa Caloocan Court na the evidence was sim- merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocents. So lastly, Mister Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero na-high blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang.
Ma'am,
Una po, yes, Mister Chair.
ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako.
<coughs>
First time ako naka-appear ng
Hindi na natin pahabain 'yan kasi nagdadrama na naman siya diyan. Kesyo na-excited lang daw siya dahil una niya daw pagdalo sa Senado at, ah, marami siyang sinabi diyan na kesyo, ah, pagbigyan siya dahil probinsyano siya, ah, dapat daw bigyan siya ng mahabang pagkakataon dahil, ah, malayo daw ang pinanggalingan niya, wala daw siyang pera. Kayo ba maniniwala na wala siyang pera? Kalokohan yun 'no? Alam naman nating lahat kung gaano kalaki ang na, ah, naibulsa ng kanyang grupo doon sa, ah, panahon ng COVID 'no. COVID na nga, pinerahan pa tayo doon sa usapin ng Pharmally 'no. Kaya 'wag na nating pakinggan yung kanyang pagdadrama, ah, i-forward natin.
On il, uh, wala.
Mister Chair, you have you are pinned down by your own statements of October.
No, no, you cannot. You have to pin me down.
No, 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 Mister Chair.
Appear ng Senate. Travel dito sa eroplano, mahal yan.
<clears throat> Ay, yan na yun. Yan na yung kanina.
Uh, ay umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas. Huwag tayong umalis dito. Tapusin natin dito.
<chuckles>
Okay, Mister President, we are prioritizing the questions directed uh, to you.
Um,
Sige, uh, Senator Hontiveros.
salamat kaayo, Mister Chair. So,
Inano ko lang ano, kasi nai-forward na nga natin. Ito yung pagkakataon na siya pa ang nag, ah, hahamon sa Senado na kayang-kaya niya daw hanggang abutin pa ng kinabukasan, 'no? Dahil gusto niya talaga tapusin daw ano. Pero kapansin-pansin na tuwing, ah, kino-corner siya, lalo na ni Risa Hontiveros, napipikon, 'no? Yan ba yung handang-handa na makipaglaban, handang-handang makipag, ah, balitaktakan sa <clears throat> kaayusan ng, ah, pag-uusap sa Senado? Bastos ano? So, tuloy lang natin.
Tuloy ito ng ano.
well, Mister Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung uh, kung graduating with with honors sa academy. Pero yung E J case sa war on drugs, kailangan talagang ini, kaya natin iniimbestiga. And uh, Mister Chair,
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyo.
<chuckles> Yan na yung kanina ano.
do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Ikaw yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kesa ipreso sila.
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am.
<clears throat>
Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin.
Iyon.
Sabihin ko, I will take full responsibility.
Biruin mo.
Kita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede.
Eh, kita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede.
Yan, inuulit lang natin ano, dahil talagang, ah, pati impiyerno na pinagdadamay na nitong matandang, ah, huklobang ito ano. At, ah, pinagpipilitan niya talaga na ah, pinatay o papatayin niya yung mga mapa kahit nga pulis, eh. Pakinggan natin yung pinakahuli 'no, kasi pati nga pulis daw, eh, may pinatay daw siyang pulis. Ah, ewan ko, hanapin natin ano. Mhm.
Tayong mag-investigate.
Walang, but doon tayo.
At sinabi ng mga resource persons, merong pong ah, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce ah, pag ah, implement ng police anti-drug ah, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna ah, i- ah, at build build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts.
Hmm, tama. <clears throat>
Salamat kaayo, ah, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal lang.
<chuckles> Hmm.
Katagal ko na, matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Oo. <laughs>
Mister Chair, another addition.
Pumapatay na naman daw siya ng tao.